Tama na baba.
Ganun yan. Ganun ang hack doon.
Katulad nito.
Yan, siya na pala yan.
Ano ito?
Siya diretso. Gunting na sa likuran mo.
Oh my.
Sukat mo ang taas.
Ning hawak ito. Sana sa video nito.
So, 1,
Game.
Nahihilabot talaga ako.
2, 3. 1, 2, 3, 4.
Ang sakit ng ulo ko sa bangs na rin.
Tama na. Hindi mo na yan sa sagad.
Ah, wag! Baka malaglag sa ulo ng <laughs> sarili cellphone.
Sige na nga.
Hindi ang tao. Ba't niyo bitch yung ginagawa?
Ito oh.
Di, doblehin mo yun doon sa puno. Dahil yan ang babagtingin ko mamaya.
Night music.
Pag ano, no? Pag ganito. Yan. Ganyan.
Ano,
Okay na. Okay na. Dahil kaliwete ako.
9 W 6 6.
Yan. Sunod.
Ang ganda ng Ate Titis doon. Tapos na.
Ano?
Ay?
Ano sabi mo?
<laughs> Ano ba? Ano ba?
Up.
Okay.
The product.
Like the music.
That
Ayan yung ano. Ang galing ng drone.
Look. Kita sa video, check lang.
Nakakahiya po.
Oh, ang init. Partner, sino yung... Oh, mainit talaga yan.
Tubig, mother. Ayan.
Check mo ang tubig kung malinis.
Ako na. Lagi nila iniikutan ko.
Sabihin, kapakners, pamay nung dalawa. Hello mga kapakners, ito nga pala ang bago kong mga kasama. Medyo nahihiya pa sila sa camera.
Ayan.
Ito po. Ayan.
They are very
So, they enjoyed carrying the chicks. Gusto kasi nila maraming chicks.
chicks kasi sila.
Natawa.
Poki ng inay. Lobi!
Ayan po mga kapakners, nabanggit po.
Uy!
<laughs> Po yung aming mga sisiw.
Eto. Ito, nasa niyo isa pang tubig? Tatlo yan eh.
Here.
Pa-video.
Kita po sa camera.
Oh, video si ini.
Wait lang. Oh, linisin mo na ito. Merong...
Tubig at. Si ini muna.
So, ang tubig daw ay malayo sa ilaw. Loko-loko kasi yung iba kong mga manunood. Sabi mo, malayo sa ilaw, bakit malapit yan? Sabi ko sa video lang yan.
1 meter.
Inilayo ko din yan.
Defensive.
Lusot.
Pakinig kayo sa video.
Aalisin natin yan. Kikwent.
Game. Lapit na natin ito.
Go!
O, buhat ang mesa.
Hingi!
Yung kuna, bubatin?
Oo, ibubo mo na lang doon.
Ah, ilapit natin dito.
Hoy.
Doon kayong dalawa. Dahil kayo ay mga mahihina. Tapos protektado yung yan.
Ka dito.
Yung kanilang pakpak. Uy, yung bibitawan.
Paano ga?
Dini oh. Sa ulo.
Pumunta ka dun.
Ilapit nyo na lang kaya yan doon.
Yan.
O, di dito.
Bali yung dalawang kamay doon sa paa.
Lapit mo dun.
Naks! May pabangs eh.
Ilalapit na.
Sige, lagay.
Oh. Lagyan.
Ay, nadapa yung...
Yeah! Dito pa kami.
Yan.
Yan. Go.
Nakakatawa si Manta. Nga, napapaihi na yata ito.
Tayo mo si Mantay. Focus mo.
Ah!
<laughs>
You can do it.
Go! Kaya mo yan.
Huwag niyo isasama yan, ha?
Ano yun?
Mas matutuwa lalo ang aking mga viewers. So, kapakners, ang dami mong chicks.
Hindi dakutin mo. Oh.
Ah!
Huwag mong bitawan.
Tumalon!
Hindi tatalon, oh. Ano?
Ayoko, ibig mo na dala dito.
Hindi yan. Ganun yan.
Kukuha na lang ako.
Yan, oh, ganun lang. Yan.
Nangingilabot.
Kaya ganyan din ako talaga dati.
Easy lang pala to eh.
Ngayon, kaya ko na silang patayin. <laughs> At i-dress. Yan, kain na kayo.
Ang tuyo ng ipot niya. Ang init niya. Oh,
Mainit sa giant. Go! Tiwala lang sa sarili.
Oo, umayaw na ayaw.
Experience mo yan din eh. Hindi mo yan mararanasan sa subdivision.
True. True.
Yeah, sige lang.
Sorry.
<laughs> Bayawak. Bayawak yan. <laughs>
Sige lang.
Takot na yung sisiw sa iyo. Ayaw magpakuha.
Eh, hindi talaga yung magpapakuha, pero kung dadamputin mo siya.
May ipot na po agad. Dito.
Sige.
Magaan kasi ang kapit ni Sam eh. Maingat.
Iyo agad anuhin o, dakmain mo agad oh.
Maingat.
Ayun!
Mas gusto mo pala yung pagayon.
Yes! Sorry. Napadapa yung ano.
Mas gusto ni Manta yung patalikod. Nasa protektado yung pakpak.
Pakpak lang naman ang importante dyan.
Humarap ko kasi dito. Nasabit na natin yung kuko.
Sige, hayaan mo na silang dalawa.
Puki ng dalawa.